Sana pag-asa.
Pamukpok, bigyan mo na ng pamukpok.
Ayan, laki. Woo! Binigyan na, idol.
Kaya mga kanters, ka sibad tayo ng ano, habang nagnululang, kasibad tayo ng malasgi. Yan. Si Idol Mark yung naka sibad mga kanters.
Mga trenta minuto ka kawakan. So yan yan.
Ano kay mga kasya doon, nylon?
Pagpakain yung patuksong. Paano? Bali anong batbat dito saan? Hawig na. Anong banut?
Joe, dali Joe!
Bakit mananan pag ano pagaluwag aga. Tama pati sa bangkulis.
Ha?
Bangkulis ba ka? Tagwa mi. Oh, tama na muna dyan. Kunin pa tama ni Bayo na dumano. Oh, kaya mataw.
Grabe. Okay guys, ito kami nakahuli kami ng malasugi. Layo pa.
Bata may ipon to.
Iba man sana, ano?
Mga iba ang sabi mo nagpasabi.
Yan, lapit na. Sana makuha ka guys. Sana makuha.
Sabayan na, Joe.
Ay, eh.
Kita man ang iwan to.
Ano ka lang?
Sa sa
Yeah, mga kanters, nakasibad tayo na ano, Blue Marlin. Blue Marlin. Blue Marlin to mga kanters. Lumubog na. Ibig sabihin pag lumubog na, kasama na yan kay babaw.
Kita-kita, umagang umaga.
Dumagan na Joe. Kayo duman Joe.
Halata.
Sumahiling ang sira.
Ayun, ayun.
Amot mandal eh. Kaya? Limang story?
Kabaka.
Meron ano.
Taksay.
Pre, kata ka nga na ako dahil. Ano ba nga?
Pare, pare, ano mo dalam lambat pare? Ay, nasa anong tanong na?
Eh, una, hilingon digdi.
Baka na ano?
Mahulog ako dyan. Bata di akong kapot.
Idol, ayan po si Idol.
Ano man sa pating?
Idol, oh. Burak. Burac Fishing, ano kaya ano?
T V. Fishing T V.
Burac Fishing T V po mga idol, ang kanilang page sa YouTube channel po. Nakahuli po siya ng ano, Blue Marlin po.
Pasa ka na.
Hindi yung gulong lang. Sarig po sila.
Tulo siya.
Ah, ayan na. Andiyan na siya sa lalim.
There, there.
Mababa yun yun.
Kisang magancho. I ika?
Ito sila idol. Nakahuli na ng blue marlin. Malasugi. Swerteng swerte kami ngayon. Pauwi na sana kami.
Dapat kanya ang seryoso.
At nakapahabol pa. Mahal ang malasugi. Sana magpako, magpa, ano, sana sumama na siya. Mama sa amin pauwi.
Kita masusalat kita maharap mo man naman kita.
Naubos, <coughs> naubos ang laman ng kalahan na nylon, naubos. Takbo siya ng takbo.
Ah. Kasi ano, pag
Kasama ka na idol.
sana.
Para may pera kang pauwi.
Ay, pwede pa kita. Pagkumita ka ta.
Sama ka na.
Ay, nasilip ko na sa baba.
Ay, nakita na daw idol, nakita na daw.
Ano po, mga idol? One more sir.
Oo. Kaso kung di ko pa nakikita guys.
Silip ko na din.
Sa ko sa may du ano, dulong.
Ito na siya mga idol.
Wag muna, paglagay mga idol.
Huwag mo na malikot mga idol.
Sumangulo.
Huwag mo na malikot.
Masusuma ang ulo mga idol. Mamaya na, pag nasa ibabaw na.
Kalbo na mga idol.
Diba?
Yan lang yan mga idol. Ay, yung nakita ko na mga idol.
Pag nasa ibabaw na mga idol, saka ang tanggal ng ulo.
Ang unang tatanggalan ng ulo, ang paano yung katawan.
Oo, hindi na alam mo.
Sige. Pakuha ka na. Ay, sensor na guys. Nasa sensor na. Sabihin malapit na yan.
Doon, patong na lang ba?
Ipatong na lang sa baba. Ne, buddy. Ipatong mo na lang buddy sa baba. Di mo na pagkaputan. Ipatong mo na lang sa baba. Di mo na pagkaputan dyan buddy. Ta baka maanahan mapirsan.
Titikin na pala.
Ang laki, idol. Ang laki. Ayun, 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 ayun. Ayun. Kita na. Ah!
Ayun na mga idol, oh.
Kuhang-kuha, idol.
Idol, huli na mga idol, Blue Marlin.
Woo! Sarap.
Malaking Blue Marlin mga idol, ayun oh.
Sige. Pag-asa na pag-asa.
Pamukpok, bigyan mo na ng pamukpok.
Ayan, laki. Laki ng blue marlin. Eh, pato mo na sa baba. Eh, dyan muna sa baba. Eh, eh, dyan muna sa ano.
Malambot yan.
Kuya, tere ko ng gancho. Eh, sakat na. Turo nga na.
Bato, bato, yan o. Iangat mo na kuya.
Sana. Minsan na, saan pa na?
Itaas na!
Pariana.
Yan.
Mga idol.
Sarap, laki.
Itaas na mga idol, oh.
Mahaba pa, mahaba.
Ayan oh.
Ah! Nakasampa na! Woo! Hinigaan na, idol. Hinigaan.
Umiga na siya mga idol. Ayan yung Burac T V mga idol, oh. Magkapatid ko yan mga idol.
<laughs> Laki.
Ayan oh.
Isang pa rin mga idol.
Oh, yun oh.
Yan, pwede nang tanggalan to ng
Ang tagal.
Blue Marlin.
ulo.
Ang tagal ng hinintay, idol. Ang tagal ng hinintay ng Blue Marlin na sumibad. Ayan, sumibad din siya.
Tanggalin ng ulo.
Ayan, ayan, ayan. <laughs>
Sarap!
Sarap! Trabaho na, trabaho na.
Idol. Napapicture na lang tayo.
Tayo sa idol. Nadali rin, nadali.
Yan.
Ano na?
Idol.
Okay.
Yung bato.
Oh.
Yo,
Yung bato.
Sarap.
Lumukso pa.
<laughs>
Ayan. Uy, na!
hmm,
Pinukpok na ni...
Matulog ka na. Hindi talaga yan.
yun.
Yan, idol, idol. Shout out sa'yo.
Ayos, idol, ayos.
Ayan mga idol, oh.
Uh, isang pa rin natin.
Nahuli ni
So, gagawin natin ngayon mga hunters. Magkasalangsang na tayo ng lambat kasi uwi na to. May pahabol pag isa. <laughs>
Uy, jackpot idol.
Ayos!
Tanggalin ang ulo idol.
Tanggalin ang ulo!
<laughs>
Tanggalin ang ulo.
Ulam yan.
Ulam na yan.
<coughs> Ulam.
Ayos! Bis. Sa inyo.